So, what's up mga kabatalyon, na isang magandang umaga sa Monday holiday. <laughs> So, holiday ngayon. So, pupunta tayo ngayon sa ating mga kamember ng E C O S kung saan na uh, magkakaroon tayo ng blood donation. So, magdo-donate ako ng blood. Although may mga tattoo ako, pero sabi naman nung doctors and nurses doon, kapag ka more than a year na yung tattoo, pwede naman daw na mag-donate as long as na uh, healthy ka, and at the same time, may mga series of tests naman silang gagawin doon. So, hopefully makapasa tayo para may magawa naman tayong tama sa buhay <laughs> natin. So, dyan lang muna kayo. At uh, uh, pagdating doon, tignan natin kung ano yung mga pwede mangyari. Okay? So, dyan lang kayo. Babalik ako. So, we're here guys. Uh, of course, kailangan lang mag-face mask for protection to everyone. So, nandito na tayo ngayon. So, let's go. So, park lang muna tayo dito sa gilid. Safety naman. Tapos, punta daw tayo sa harap. Nasa harapan lang sila. So, <laughs> hanapin na lang natin. So, marami mga outpatient nandito sa labas. Hmm, marami na naman nagkakasakit. Tapos ito mga bata. Medyo ano lang. So, hanapin lang natin kung saan tayo magdodonate. Medyo madami-dami. Madami. So, nasa na ba? So, ito. Lista na tayo. Okay. Hindi natin masyado ipapakita, syempre for data privacy. So, ito. May mga kits sila. Te, para saan to?
Ano po yan? Uh, giveaway po.
Saan?
Giveaway po pagkatapos ng mag-donate ng dugo.
Ah, <laughs> so may giveaway daw pala pagka magdodonate. Syempre, hindi naman yun yung habol natin. Nakakatuwa lang kasi meron silang pinrepare, diba? So, dito na tayo ngayon. Tug tug dun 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 dun. Woo! Kinakabahan tayo ng konti, syempre kahit papaano. <laughs> Dugong berde kasi ako, so hindi po pa, hindi ko alam kung tatanggapin yung dugong berde. <laughs> Green-minded pati.
So ito, madami nagdo-donate. Nakakatuwa naman kasi ah, maraming sumusuporta at nagdo-donate sa kanilang ano, ah, adhikain. Of course, yung dugo natin na yan is ah, maraming matutulungan dahil alam naman natin na maraming nangangailangan ng dugo, especially yung mga nakita nating nasa labas. For sure, one of them ay nangangailangan ng dugo. So, suportahan natin yung mga ganitong pagkakataon. And uh, alam ko rin kasi na yung sa pagdodonate ng, ng dugo is malaki yung maitutulong nito sa kalusugan din natin. 'Di ba? So, alam ko meron nun eh. So, comment nyo nga po kung tama ba ako na ah, healthy kapag lagi ka nagdo-donate ng dugo. So, nakapila na ako. Tignan natin. Okay? So, eto na. Ako na ba, ma'am? Ma'am, anong name niyo po?
Flor po.
Si Ma'am Flor. Ay, ikaw pala si Ate Flor. Ako po yung sa EXOS, yung hahabol.
Oo, sir. Ako si Flor.
Ah, ayan. Ito pala si Ate Flor. Ayan, kaway-kaway kay Ate Flor. <laughs> Ate Flor, okay lang ba kasi syempre number one, against the light. <laughs> So dito tayo. Ayan. So may, meron kasi akong taga-E C O S po
Taga saan po kayo? Ano sir, in-invite ko sila sa ng group namin.
sa group, uh, sa Nangka po.
Mga taga San Mateo. Para
Donate ka din?
Apo, ma'am. Tatanong ko sana Ate Flor kasi may mga tattoo ako, so okay lang ba?
Okay lang po yun, one year.
Oh, more than a year din naman yung tattoo ko eh.
Ah,
Tsaka pwede ba yung mga dugong green-minded dito?
kahit ano, pwede. Basta papasa.
Dugong berde kasi ako.
<laughs>
So ayan, so pinayagan tayo ni Ate Flor guys na mag magkumuha ng video. So of course to support our uh, E C O S member and uh, ate, ano ba yung maidudulot nito na ano? Konting interview lang.
Nare- nare-refresh ako. Kumbaga,
Konting interview lang, te. Ano ba yung uh, ano yung reason kung ba't kayo nagkakaroon ng ganitong?
usually ang una-una, nakakatulong tayo sa iba.
Alright, paano tayo nakakatulong?
So, yung nakuha ng dugo, yun ang ibibigay natin sa mga nangangailangan. P R Cs, mga donation.
Yes. So, Ate Flor, nagwo-work ka ba dito?
Sa ano ako, sa Margarito, blood bank, ano, nursing attendant.
Ayun, nursing attendant si Ate Flor. So, guys, uh, i-monitor na natin every time na meron blood donation si Ate Flor.
No. Pag, pag may, pag nangailangan kayo, sabihan niyo lang ako, dito ako tutulong.
Also, bali dual purpose. So, pagka kami naman nangailangan, pwede ka namin kontakin.
Yes, sabihan niyo lang ako. Tapos pag may blood letting lang sa Saint Nick, sabihin niyo lang na, i-invite ko rin lahat.
Oh!
Kasi nagkakanta ako.
Ayun!
So once na kailangan, si pamilya niyo, ako pong bahala. Tutulong.
Alright! So, Kita nyo na guys, hindi pa ako nagdo-donate pero ang nasa isip na ni Ate Flor, ano, pag meron sa family natin nangailangan, uh, malaki yung maitutulong niya.
Yes.
Of course, uh, wag naman sana.
Kahit saan, ano, kahit saan, Batangas, buong Calabarzon, pwede na.
<laughs> Wow, buong Calabarzon guys, pag kailangan ng dugo.
Oo.
Ma ilalagay ko na lang dito yung contact ni Ate Flor, okay?
As long hindi masisira.
So, Ate Flor, ikaw na pong bahala sa akin. Please be gentle. <laughs>
Siguro parang kalog si Sir, ah.
Ayan. So, ayan guys. Uh, tignan natin kung papasa yung dugo natin. <laughs>
Donate. Ngayon po, mga go.
Ah, so, ano na yung ginagawa mo kaya natin?
So ngayon, P B P lang ako.
Nag-B P.
Uh, once na pumasa ka, interview, hemoglobin tayo. So, doon malalaman kung papasa ka sa pagkuha ng dugo.
Okay. Oh, so ayan guys, hindi pala basta-basta kinukuha na ng dugo.
Hmm.
As uh, mentioned kanina, meron silang mga screening kung makakapasa ka. Makikita ba dyan, te, kung kinakabahan ako?
Ano blood type mo?
<laughs>
Tingin ko lang mukhang papasa ka kasi yung sukat mo. Okay naman yung normal.
Uh, actually, katatapos ko lang ng K P E namin sa company. And uh, okay naman lahat ng resulta. So, yung dugo ko daw, ano, verde lang talaga daw yung dugo.
Yung company niyo, pwede rin mag-conduct ng blood typing. Baka marami kayo sa company niyo.
Ah, okay.
Sige.
Grabe, sobrang active ni Ate Flor.
Bye.
So, ganyan. Ito yung mga backdoor o mga back person na hindi natin nakikita pero malaki yung naitutulong.
Okay na po ito. Pasado naman po kayo.
Ano dugo ko, te?
one forty over seventy-seven.
one forty! Putek, parang halatang kinakabahan ako.
Kahit timbang na na.
<laughs> Timbang.
Dito po.
Okay. So, timbang tayo, guys.
Pero sa interview, sir, apa, walang ano.
Wala?
Bawal yung sa interview.
Pag?
Siyempre, ano yan, secret yun.
Ah, okay. Okay. So, uh, hanggang dito na lang yung video natin kasi yung mga susunod na test, bawal na kasi uh, for data privacy and confidentiality.
Baka mamaya may matanong. Pero yung sa, pero sa ano, sa pag-bleed pwede.
So, hanggang timbang lang muna tayo, guys. Pero, eto na, titimbang lang ako. So, hanggang dito muna tayo, guys. Babalikan natin. Balik ako. So, ayan, guys. Uh, tutusukan na ako. Titignan ko talagang berde ang, ang aking dugo, hindi lang pag-iisip. Ate, please be gentle. So, pinayagan naman akong kuhanan kasi wala naman daw confidentiality dito. So, eto na siya. <gasps> Oh my goodness! Ah. Hindi naman siya ganun kasakit. Nakakagulat lang. So, ano po yung tinetest natin ngayon, ate? Hemoglobin at saka blood typing. Okay. So, actually ako, to be honest ah, hindi ko rin alam talaga kung anong blood <laughs> type ko. So, isa na to sa benefits na makukuha ko. Libre yung blood type. So, eto na. Lumabas pa rin na berde talaga yung dugo ko. <laughs> Hindi lang ang pagiging green-minded natin.
Paano buksan na maayos ha?
Okay.
Ano na.
So hanggang dito lang muna ulit. Mamaya ulit.
Sir.
Ate, ano yung dugo ko?
A plus po.
A plus. So ang A plus ba mabilis kuhanin or mahirap? Based sa experience mo.
Halos same naman lahat ng blood type, sir. Depende lang po talaga sa pangangailangan ng mga pasyente.
Ah, okay. Ah, ah, explain lang konti, te, kung okay lang. Paano siya naging A plus?
Hmm, may nilalagay po kasi tayo ng ganito, anti-sera kung tawagin. Pag nag-react siya ng ganan sa, sa kulay blue, na pag namuo yung dugo, nag-ano, agglutinate, A plus siya.
Okay, so may nilalagay.
Pag sa yellow naman po, B.
Okay.
Tapos ito naman po, ito yung positive, negative, yung R H. Pag nag-agglutinate din po, yung namuo yung dugo nyo, nag-react, ibig sabihin, positive po kayo.
Oh. Okay.
Ito naman. Pag walang reaction po both side, ano po yun?
So,
O plus, sir.
okay. So, A plus ako.
Apo.
So, ano palang name mo, te? Sorry.
Laika po.
Si Ma'am Laika. Ma'am Laika, thank you po. Ayan guys, nakapasa naman ako sa lahat ng test. At okay na. Ipoproceed na ako nakuha na ng dugo. So, si Kuya yung ano. Kuya, anong pangalan mo? Si Kuya C J ang mag-a-assist sa akin. So, higa na tayo dito. Kaya magpaalam muna tayo. Kuya C J, pwede bang kuha na ng video? Okay lang ba? Okay. So, pinayagan tayo ni Kuya C J. To be honest, kinakabahan ako. <laughs> Pero, Kuya C J, be gentle ah. <laughs> So, okay naman. Ah, masarap naman yung pakiramdam and ah, nakapasa naman ako sa lahat ng test nila. Hindi lang natin pwedeng ipakita kasi ah, for data privacy and confidentiality. But of course, tinest nila tayo sa mga screening, ah, sa physical para masabi na you are a legitimate donor or ah, pwede ka mag-donate. Okay.
Papamana ko muna sa inyo kung ano.
So kaya guys, uh, ini-invite ko din yung iba na mag-donate kasi ah, sabi nga ni Ate Flor, malaki yung maiitulong natin sa pagdo-donate ng dugo. And besides, ah, sabi ni Ate Flor, sa mga kaikos natin dyan, ah, kapag ka nangailangan ng dugo yung inyong mga kapamilya, is pwede rin natin siyang kontakin. So, parang binabalik lang natin yung favor. So, magdo-donate tayo, tapos kapag nangailangan din tayo ng ano, ng ah, dugo, and even sa mga kapamilya natin, ah, they will help us na bigyan tayo. Pero of course, we pray na walang mangailangan ng dugo and ah, everybody will be healthy.
So kung hindi man, uh, doon na lang madodonate sa mga other patients nila na nangangailangan ng dugo. Ayan. Kaya C J, gaano ka nakatagal kumukuha ng dugo?
Months pa lang.
Ayan, months pa lang. Kamusta naman? Hindi ka, hindi ka naman ba takot sa dugo?
Hindi.
<laughs> Ayan. So, months pa lang siya. So, syempre, tiwala lang. Ayun na. Whew. Kuya, gaano karami yung kukuhanin natin?
Bale three hundred fifty lang po kasi may kasama ng tubig sa loob.
Ah, yun. So, three hundred c c lang daw. Kasi yung lalagyan, may kasamang
May kasama na po kasi siyang tubig.
tubig. May kasama ng tubig sa loob.
May laman na po.
Ah, may laman na yung lalagyan nila. So, kaya three hundred c c lang. Parang alam ko kasi five hundred c c eh.
five hundred po, yung one hundred fifty po per bag.
Ayan. So, mga ilang minutes yung itatagal niyan, kuya?
Depende po sa flow ng blood.
Oo, depende sa flow. Mga isang oras ba kukuhanan ako? ten to fifteen minutes. Sana lang lumabas kagad yung dugo ko. <laughs> Kasi baka isang oras ako dito eh. Matagal-tagal. <laughs> Ayun, okay.
Hinga malalim dugo po ako. Pa-release ako ng kamay, okay.
Ah, whew. So, okay yung pagkakatusok ni Kuya C J. Hindi naman ako nasaktan. So, baka maselan kayo sa dugo, hindi ko na ipapakita <laughs> kung paano in-extract. Pero ito, ayan. Okay. So, so far, wala naman ako nararamdaman. Okay naman. And especially, maganda yung pagkakatusok ni Kuya C J. So, ayan muna guys. Mamaya babalik ako kung ano pa mga susunod na activity. So, with that, uh, hopefully, itong vlog na to is maka-encourage ng other, uh, person, especially yung mga subscriber ni Batalionez, na i-grab yung opportunity kapag ka meron mga blood donation, uh, program. Kasi nga, uh, maraming matutulungan nito. And, uh, nagkakaroon din ng other benefits sa mga nagdo-donate. Kasi maganda daw yung pagdo-donate ng, ng dugo, nakakaganda sa balat, sa skin natin. And Ah, another thing is kapag ka tayo naman yung nangailangan ng dugo, ah, nandun na tayo sa database nila na donor tayo. So, malaki yung chance na matutulungan din nila tayo. So, that's it muna guys. Bye guys. So, ayan guys. Ah, tapos na. Tatanggalin na niya.
Pa-press ako ng ano.
Okay.
Kailangan pong i-press ano.
Okay.
One, two, three.
Ayan. Ah, wala talaga. Kahit nung ipinasok at inilabas, wala akong naramdaman guys. Napakagaling ni Kuya C J.
Pantiklop mo na lang yun.
So, ayan. Tapos na. Tignan natin kung ano itsura ng...
Sir, mamaya! Five minutes pa.
Ay, mamaya. Five minutes. Five minutes pa pala.
Five minutes.
So, eto na yung dugo ko, guys. So, confirm di naman siya berde. Pula na <laughs> siya. So, saan na siya mapupunta, Kuya C J?
Bali, ilalagay na namin dito sa malamig na
Tingin ka sa camera, Kuya C J. Saan siya mapupunta?
dun sa box na rin po.
Ah, okay.
Sir, ito yung papel.
Wa-, wa-, wag niyo pong ano, Kuya C J, ah. Wag niyo ipandidilig sa halaman, ah. <laughs> So, ayan. Pinagpapahinga lang ako. Pero nakakatuwa kasi wala naman ako naramdaman so far. So, technically, okay yung, ano, yung pag-assist ni Kuya C J. Tapos, ah, five minutes daw ako nakahiga muna.
Tapos, pagkatapos ng five minutes na kayo, five minutes na po ulit. Tapos magsasabi kayo pagka nahihilo kayo.
Alright. So, five minutes nakahiga, five minutes uupo. Tapos, hopefully wala naman ako maramdaman na nahihilo. Pag nahilo Kuya C J, ano ibig sabihin?
Ibig sabihin, nababawasan ng oxygen sa katawan, kaya kailangan magpahinga pa ulit. Ano?
Ayun. So, napaka-importante pala nun, guys, na kailangan, ah, masik...
First time donor po kayo, ano po?
Opo, opo.
Usually po, pag first time donor, binibigyan po namin twenty minutes po na pahinga po. Kasi karamihan po sa first time donor, nahihilo, nagko-collapse.
Oh. Ah.
So ayun, sa mga first time donor daw pala kasi, most of the time is nahihilo. So kapag nahihilo daw, ah, nababawasan yung oxygen, kaya mas lalong kailangan ng pahinga. Pero so far ako, wala naman ako nararamdaman and I think hindi naman ako nahihilo. So pero ah, since that is a standard procedure and precaution, so we need to obey. So pahinga muna ako ng five minutes guys. So dyan muna ulit kayo. So ayan guys, si Ate Flor, siya yung nag-assist sa atin dito and uh, hopefully uh, masupport pa natin. So Ate Flor, baka meron kang gustong i- i-plug or ipa-announce dito. So pagkakataon mo na.
Huwag na na. Sa next ano po, blood letting, hindi po namin, may schedule po kami, uh, i-announce ko na lang po sa group namin. Sana po makapunta kayo next time.
Alright.
Ah.
So Ate, uh, saludo kami sa iyo. Maraming maraming salamat sa uh, ginagawa niyong program.
Thank you.
And uh, hopefully, marami pa kayong matulungan ng mga kababayan natin.
Thank you po.
So ayan guys, that would be all. And salute sa ating mga katulad ni Ate Flor na walang sawang uh, ginagawa ang kanilang tungkulin para makatulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Ayan, so sobrang busy dito. Si Kuya C J. So, Boss C J, salamat. So ayan guys, uh, pinaupo na ako tapos na yung five minutes. Tapos nakakatuwa kasi kapag ka nag-donate ka, meron ka pang makukuha <laughs> ng mga uh, food. So ayan. So may, may chicken, may iced tea, at kung ano-ano pa. Tapos, <laughs> meron pa nitong gift pack. Diba? So parang nag-donate ka na, makikinabang ka na, nakatulong ka pa, meron ka pang mga gift pack. Pero syempre hindi naman yan yung inaabangan natin. But uh, nakakatuwa lang kasi uh, napaka-organized ng blood donations nila and at the same time, uh, inaalagaan nila talaga yung mga patients dito. So hindi ko lang pwede kuhanan ng video kasi dapat ako lang for ano. But uh, of course, pinayagan naman tayo. So nakakatuwa lang uh, yung pakiramdam na makatulong ka in a smallest way is nakakataba ng puso. Lalo na kung alam mo na mapupunta tong dugo mo sa mga nangangailangan at maduduktungan yung buhay nila. So hopefully guys, uh, I, I uh, encourage everyone, kung meron kayong pagkakataon, uh, suportahan natin yung lahat ng hospital na nagkakaroon ng uh, blood donation event. So yan muna guys. And uh, maraming maraming salamat sa mga organizers natin dito. Hopefully, uh, maging successful kayo and um, pagpatuloy nyo pa yung paggawa uh, ng mabuti para sa ating mga mamamayan. So that will be all guys. Uh, ito si Batalionez nagsabing to serve or to observe. So bye!